Bubuhos kami ng slab sa terrace ngayon. Ito yung pinaka canopy niya. Bali nakabuhos na. Tapos nakakalati na yung pinaka balcony. Bali ano lang ito, yung pinagporma namin ay yero na lang, hindi na yung steel deck. May yerong mga luma. Pwede naman pang slab ito, kahit yung plywood. Yan, cement ko dito ay mga 30 bags kasama yung beam dito. Ano, nauna na yung beam sa kabila.
Mababaklaya, pingano ito mo sa umbul na rin yung Facebook eh. Otang mga ulya.
Pala mag-order na pala kami ng pang trusses. Trusses muna bago yero. Cement ko dito yung mga pang trusses niya ay nasa materials niya nasa 80,000 o mahigit. Mga bakal pa lang yun. Medyo mababa yung ano niya, yung pinaka roofing niya. Bali gagamitin namin siguro ay ano, yung mga tubular na 2x2 na galvanized at 2x4. Yan, abot ng 78,000 mahigit yung in-order namin pambalangkas. Tsaka yung mga panel board na sa kuryente. Wala pang yero ito, ano pala ito? Trusses pa lang, mga tubular. So, bumili din kami ng panel box. Ba, yung GI na ba para matibay sa anay. Pinagawa namin na bali anim ata o pito. Tapos yung pa bisagra, papalit namin. Stainless yung lalagay ko ano. Hindi ganito ordinary. Yung pinaka pre nila o ano, ordinary lang. Papalitan namin ano, stainless na bisagra.
Yung pambender nila.
Kung nano la size, gamisan mo la. Ano ba siya?
Kaya kasi dito rin nagpapabender si Boss Mac. Yan, basta follow mo Melvin Vlog sa Facebook, sa YouTube naman Melvin Vlog Builders.
Ah, sige.
Sige na. Yan, natapos na yung ano, yung binuhusan namin na slab na sa terrace. Bali yun yung canopy. Medyo tuyo na yung ano, pwede na apakan. Kunti na lang.
23 bags.
Mansantala pa. Bali oras na. Dila na, sir.
Lilis na kayo <laughs> kaling.
Ano mamisela? Eh, kita ka na.
Mami siya magre.
Sako dan ano. Eh?
Oo.
Yan. Kita oh.
Apang kaya ka na, mamitse na eh.
Oo, michela
Mami siya.
Sino mo mamitse?
sako.
Papanagutan ko araw black ito. Kita na.
Iwa itang
Ala, di ba kapit na kalian?
Iwa itang mana sito.
Ah, sakto yan.
Ulo. Ano? Timba.
Pamimi no. Ang buwas. Yan, bali ito yung binili namin na ano, tubular, yung pantrasas. Bali umabot ng 80,000 yung ano, yung pinaka-trusses ng roofing. Tapos kapag ano na, sabay ng platada.
Yari ya.
Opa. Lubog ka, lubog ka.
Kulang. Kulang na. Kulang. Kulang na yan ka. Ano ni palpal? Ano kaya?
Sobra pa.
Ito mo malating timba.
Sobra dito. Na, bali, sorin jack. Yung ano namin, yung pinantukod namin para surbol yung ano, yung pagbuhos sa slab.
Abulis na dito, oh.
Ah, may pala na ko yung mento ka.
Yan, hanggang doon yung binuhusan namin. Paikot. Paikot hanggang pa letter L. Letter L yung ano, yung balcony na slab sa second floor.
410? 410 pa?
Ilan pa, ilan?
Lima pa, lima.